Ito yung bahay ko. Ayan oh, yung bahay ko. Kung iniisip nila na yumaman ako dahil sa pagiging YouTuber ko, yan po ay pinaghirapan ko po yan nung nasa Kuwait ako. Lahat po ng nakikita nyo yan, hindi po yan kinita sa YouTube. Ayan oh. Ipapakita ko nyo sa inyo yung bahay ko. Alam ko may mga taong gumawa ng hakbang para sirain ako sa channel na pinaghirapan ko ng mahigit isang taon. So, yan, lahat ng nakikita nyo na yan, pinundar ko yan sa bansang Kuwait sa loob ng 17 years ko sa Kuwait. Yan, yan po ang paligid namin dito. Ayan po ang bahay ng nanay namin. O, ayan, o. Ayan. So, nakikita nyo po. So, hindi po kumikita ang YouTube ko ng ganun kalaki. Oo, sige. Ito po yung barangay namin kung saan po ako nakatira. Ayan. So, ayan o, tingnan nyo. Yung bahay ng magulang ko nandun. Ito po yung bahay ng bahay po ng biyenan ko. O ng nanay ng asawa ko. Sa likod po kami niyan. Sa likod po kami nakatira. Sige, Nay. Yan. Halos hindi pa yari yung bahay ko. Yan. Oh. So, nandito na po akong umuwi po ako nung January lang. Dahil nag-decide na po akong mag-for good dahil hirap na rin po ako sa sitwasyon namin sa abroad. Isa pa, gusto na kaming i-terminate nung last contract, kaya't naisipan ko na talagang umuwi na ng Pilipinas. At pagdating ko dito, nag-focus pa rin po ako sa paggawa ng video ng Katoliko Ka. At itong channel ko na ito, talagang ginawa ko dito dahil na-demonetize din po ito dahil nga nag-upload ako dito ng mga news na na-copyright din. So, Ngayon ito nangyari ulit sa isa kong channel na ang channel ko nga inaasahan ko sana na magiging hanap buhay ko na. Dahil hindi naman po madali ang maging isang content creator kasi ang dami mo pong ginagawa dyan. Halos oras ko binubuhos ko po dyan. Lahat ng time, nag-iisip ka, nagpaplano ka kung paano mo gawin ang isang video. Nung time na halos nasa 1 year pa lang yata, o hindi pa 1 year, hindi pa monetize yung channel na yon, nag-message na po ako sa isang channel na nag-upload ng mga video na ginagamit ko. Akala ko ano na, okay na. So dapat doon pa lang nag-issue na siya ng copyright para ma-remove ko ang kanyang mga video. Pinatagal niya ng isang taon. Nakikita kasi niya na dumadami yung views ng mga ina-upload ko, kaya siguro ganun na lang ang aksyon na ginawa niya. Hindi po kalakihan ang kinikita ko sa YouTube. Sapat lang po para mairaos ko ang pamilya ko. Dahil pagdating ko dito ng Pilipinas, wala naman po akong naipon sa bansang pinanggalingan ko. So sa ngayon, nandito ako sa Pilipinas para makasama ko ang pamilya ko dahil yun lang ang pinapangarap ko dahil sa edad kong ito, hindi ko na rin nakakaya ang klima sa ibang bansa dahil lagi po akong nagkakasakit din doon. At hindi na rin maganda ang naging sitwasyon ko doon. So sa ngayon na nandito ako sa Pilipinas, na buong akala ko ay magiging katuwang ko na yung isa kong channel na yon. Pero ganito pa ang ginawa sa akin. Talagang hindi ko sukat akalain na i-strike nila yung channel ko. Napakatindi po ng pangyayari na ito. Marami pong mababago sa buhay ko sa nangyaring ito. So ito pong video na ito, ibinabahagi ko po ito sa inyo, hindi para kunin ang inyong kalooban na tama ang ginagawa ko. Alam ko na may mali din talaga ako, pero dapat kasi may abiso sila nung una pa na nag-message ako sa kanila at hindi na nila pinatagal ng ganito pa. Katotohanan sa pag-create ko ng channel ko na isa na na-terminate nila. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay po kayo at God bless pa rin po sa inyong lahat.
Inyo pong mapanood sa video na ito yung pagpunta natin sa outlet ng Akelco para magbayad po ng bills natin sa buong isang buwan na bills ng electricity na ginagamit natin. So nagkaroon tayo ng pagkakataon para i-video ang ating mga ginagawa. Yan, may papakita ko lang sa inyo na tayo po ang nagbabayad ng mga bills natin, kaya isa po yan sa mga expenses din na kailangan nating matugunan sa bawat araw ng ating buhay. So marami tayong binabayarang mga hindi lang electricity. Buti nga at ang tubig natin ay libre kahit papano, pero may makina pa rin po yun na para humila. Pati ito yung pagpunta ko sa Mercury Drug, binidyo ko na rin dahil ito binibili natin ng gamot ang mga katulad natin na nagmi-maintenance. Ang gamot na binibili ko ay hindi lang po akin yan, sa asawa ko po at sa nanay po namin. So tuloy lang po ang buhay at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood.